Maayong gabii, mga boss. Naa lang ko i-share ninyo, mga boss, basin maka-encounter mo og inani sa anay, mga boss. Naa mi anay ganina, mga boss, second parity ni siya. Nag-start siya og panganak, mga boss, alas 9. Alas 9 sa buntag, mga boss, nahuman siya og panganak alas 6 na sa gabi. Karon lang gyud nahuman, mga boss. So grabing pailin-ilin ako, mga boss, ug unsaon nako siya nga mahuman siya og panganak. So kadaghan ako naka-encounter ani, mga boss, inani nga sistema, pero karon grabe ang iyaha, mga boss. So ganinang buntag, mga boss, alas 9, naa ni siya nigawas usa ka buok baktin. Niya niabtan na lang og mga hapit na mo 1 hour, mga boss, wa pa gihapoy ni sunod. So ni-attempt na ko og kuot, mga boss. So dapat unta to 30 minutos. So gipaabot ako og 1 hour kay di man sad siya moutong kayo. So pagkuot nako, mga boss, wa gyud baktin ko nga nahikapan, mga boss. So naghuwat na lang sad ko og lain nga 30 minutos, mga boss. Pag abot sa 30 minutos, mga boss, ako na sad siyang gikuot. So wa gyud gihapoy baktin nga nahikapan, mga boss. So another na sad 30 minutos, mga boss, nibarog siya, mga boss. So diha na siya ni gawas ang baktin, mga boss, sa iyahang pagbarog. So patay na, mga boss. So nabalakan ako, mga boss, kay basin og mga patay na ang baktin kay dugay kay mo gawas. So inig kuot nako, wa gyud baktin kong mahikapan. So pagkasunod nga another 30 minutos, mga boss, ako siyang gikuot na sad. Wa gyud gihapoy baktin nga nahikapan, mga boss. So ako na lang gid siyang gitirahan og inducer, mga boss. Instead nga di unta ko mogamit og inducer while kung manabang ko og anay, so naghatag na lang jud ko og inducer, mga boss. So after mga 25 to 30 minutes, mga boss, wala gyud gihapoy baktin ni gawas bisan nag-induce na ko. So ako na siyang gibalik og kuot, mga boss. Sus, diha na nako na naobserbahan, mga boss, nga naa day siya bulsa-bulsa, mga boss. Tuwa sa ilalom ang iyahang mga baktin, lawom kaayo, ang tiil ra gyud ako yung mga mahikapan, mga boss.
Na problema na gyud kog maayo mga boss kung unsaon nako pag kuha sa mga baktin mga boss. Kay tuwa man sa iyang bulsa-bulsa. So basi man ka-encounter mo inani mga boss, para ma-aware mo, akong gibuhat mga boss, ako ra gyud siyang pabarugon inig ka 25 to 30 minutos. Ako siyang patindugon mga boss. Then inig balik niya og lingkod, ana pa mogawas ang baktin mga boss. So naluwas gyud tanan mga boss. Naay stillbirth duha ka buok. Stillbirth mga boss katong baktin na gyud niya patay. Naay duha ka buok ni action na og ka mummified ni brown brown. So ang buhi mga boss, 12. Natay 12 ka buok buhi mga boss. Pagka healthy kayo mga boss, dagko kayo mga boss. So grabeng kumbate nako mga boss. So basig kamo maka-experience mo ginana mga boss. So naa mo'y idea mga boss unsaon ninyo pagkuan kanang anay mga boss nga naay bulsa-bulsa. So ako ipakita ninyo ang mga baktin mga boss ha.